Aling Tising! Tao po! Aling Tising! Aling Tising! Tao po! Aling Tising! O Pasing, andito ka na naman. Ano na naman ang kailangan mo? Uutang ka na naman. Tapos hindi ka na naman magbabayad. Patong-patong na yung utang mo sa akin, Pasing. Kahit ibenta mo na yung kaluluwa mo, hindi mo na yan matutubos. Dahil ang laki-laki na ng utang mo sa akin. Dahil dyan sa nagmamayaman mong anak, Pasing. Naman Aling Tising, oh, pautangan nyo naman ako. Alam nyo naman, pag pumupunta ako dito, pera ang kailangan ko sa inyo. Kahit 500 lang, Aling Tising. Alam mo naman yung anak ko, 'di ba? Hindi ko matatanggihan yon. Kahit naman ikaw, nanay ka. Pag kailangan ng anak mo, ibibigay mo pa din. Siyempre, ayoko din mapahiya yung anak ko. Di baling ako na lang mapagod, wag lang yung anak ko, Aling Tising. Babayaran naman kita eh. Pag nabayaran na ako sa labada ko, babalik ko naman sa'yo eh. Sige na.